Happy Lord's Day po, ano? Happy Lord's Day. <laughs> Araw na linggo ngayon. Uh, kakain po tayo ng almusal. Ito po yung binigay ng Diyos na almusal namin. Yan. <laughs> Ito yung palaman, cheese whiz. Gawa ng Magnolia. Meron akong timplang kape. three in one. Pulbos, asukal at saka pulbos na kape. <laughs> three nga naman yan. <laughs> O paano? Kain na po tayo ng almusal. Lahat ng yung binigay po ng ating Panginoon Diyos ayon sa Mateo six nine. Ama namin nasa langit ka, in verse eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Kaya bigay ng Diyos ang lahat ng yan. Kain na po tayo, ano? Okay, kain na po tayo, kaibigan, ng almusal na binigay ng Diyos. Amen. God is good all the time. Isa po akong senior citizen, sixty-four. Ano pa? Uh, stroke N O S po ako, stroke N O S, anim na taon. At the same time, itong tuhod ko may tama nito. Ito, dito lang naman, hindi buo, dito lang po. May punit na hayo sa M R I. Ano? Kaya six years na rin po yan. Kasi yung pagka-stroke ko at saka itong pagka ano ng tuhod ko, magkasunod na araw po nangyari yan. Ano po, magkasunod na araw. Kung halimbawa, nagpa-check up ako ngayon doon sa stroke, kinabukasan ito naman ang pina-check up ko. Ano po? Sige po. Mag-almusal na tayo. Ano? Sige. <laughs>
Ang tinapay po nating hawak ay sumasagisag sa katawan ng ating Panginoong Jesucristo na sa kanyang pagkabayubay sa krus ng Kalbaryo tayo po ay nagkaroon ng kaligtasan. Tinubos tayo, kaya tayo ay makakasamba sa Kanya. Ito rin ay sumasagisag sa kanyang iglesia, na ang bawat isa sa atin ay ginawang kabahagi. Na ang ibig sabihin nun, tayo ay sangkap ng kanyang katawan. Kung kaya't ang atin pong buhay ay narapat na atin po ipaglingkod sa Kanya. Ito rin ay sumasagisag sa kanyang salita, na hindi lamang ito ang daan na tayo nakasampalataya, kundi ito rin ang batayan ng atin pong mga ginagawa ng buhay. Kaya sa ating pagtanggap ng tinapay, magdadala sa atin, na palagi po nating pagpasyahan, tayo ay maglilingkod sa Diyos. Tayo po ay manalangin. Ama naming Diyos, banal at makapangyarihan sa lahat. Salamat sa katawan ng aming Panginoong Jesucristo. Kapahayagan ng inyong dakilang pag-ibig. Inyo pong ibinigay siya para sa amin. Ngayon ay amin pong inaalala. Ngayon ay amin pong pinagpapasyahan na patuloy kami, Ama, na maglilingkod sa iyo. Pangindapatin niyo po ang bawat isa sa amin at maging sa bawat aming pong mga kapatid na may mga karamdaman. Panginoon, sa pamamagitan ng latay ng aming Panginoong Jesucristo, ay amin pong inaangkin ang kagalingan. Salamat po, Ama, ito pong aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon sa pamamagitan ng kanyang sumong apostol sa Iglesia, ang ibinibigay ko naman sa inyo na ang Panginoong Yesus na gabing siya ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat ay kanyang pinagpuputol-putol at sinabi, "Ito ang aking katawan na pinagpuputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Atin pong kainin ang tinapay.
Tayo masyadong mayabang. Kasi lahat na meron tayo ay hiram lamang, bawasan ang angas, at huwag masyadong feeling entitled. Palagi mo sanang tatandaan, masarap mabuhay ng payapa at pangarap lang dapat ang tinataasan, hindi ang tingin sa sarili. Huwag tayo masyadong mayabang. Kasi lahat na meron tayo ay hiram lamang, bawasan ang angas.
Ng hari natin, buhay niya'y sadyang inalis ng taong
Did you know that on October thirteenth, nineteen fifteen, more than seventy thousand people, including leaders and world leaders alike, saw the sun burst the sky. This was not a rumor or a vision seen by a few, but a miracle witnessed by an immense crowd of people. It was heaven's way of reminding the living world that God is real, that Our Lady still intercedes, and that something will affect our
Ang saro na ating hawak ay sumasagisag sa dugo ng ating Panginoong Hesukristo. Na sa bawat pagkakataon na inaalala po natin ito, ito'y nangangahulugan ng napakalaking pagpapahalaga niya sa atin. Kaya't yaman tayo po ay pinahalagahan. Tulungan tayo ng Diyos na mapahalagahan din po natin ang pagpapahalaga niya sa atin. Sa pamamagitan ng ating pong namamalagi na kamalayan na tayo ay maglingkod sa Kanya. At ito rin ay sumasagisag na tayo ay tinubos niya. Tayo ay ginawang pagmamayari ng Diyos. Kaya't matuwid lang na siya po ay ating pong paglingkuran. Ating pagta- pag- pagtanggap nito, inihanda rin natin ang ating pong mga sarili sa pagtatagumpay na gagawin ng Diyos sa bawat isa sa atin. Tayo po'y manalangin, Ama naming Diyos, sa pagtanggap po namin ng sarong ito. Amin pong palaging kinikilala at ipinagpapasalamat ang napakalaking pagpapahalaga niyo po sa amin. Dahil tinubos niyo po kami hindi ng pilak, hindi ng ginto, kundi sa pamamagitan ng dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Kaya tulungan niyo po na ang bawat isa sa amin, patuloy niyo pong gawing karapat-dapat sa inyong pong kabanalan. At maging daan kami na pararangalan ang inyong pong banal na pangalan. Patuloy rin, Ama, na maging kagalingan sa bawat karamdaman. Salamat po, Ama, sa pagpapangin dapat sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Gayon din naman, hinawakan ng saro pagkatapos ng kahapon na sinasabi, ang sarong ito siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo magsisiinom sa pag-alaala sa akin.
Tapos na.
Atin pong inuman ang saro.
God bless us all po. Thank you for watching. Bye-bye.
Sapagkat sa